Yan sila, oh. Tapos na yung isang hilera, no? Ayan. Ganyan po ang ating trabaho na mano-mano na pagtatanim, no? Mano-mano pa yan, no? Hindi kagaya sa ibang bansa, no, na gumagamit na sila ng mga bagong mga teknolohiya, no? Ayan yung background ng ating kambingan, no? At yan yung update sa ginagawa natin na bahay ng kambing. Mayroon na tayong bubong, no? So approaching tayo dyan at ito, no, maaga pa yung asawa ng utol ko, no? Kaya nilinis niya itong fish pond na gagawin namin langoy-langoyan ng mga pato, no? So ito mga tinatanim ko, no, na para pagkain ng kambing, nabubuhay na rin. Yan. Ito po yun yung mga ipil-ipil. Oh, yan yung bagong update natin dyan sa bahay ng kambing, no? Meron na tayong bubong. So itutuloy na namin to, no, para tapos na, no, dahil masisira yung ating ano, mga kahoy kung hindi natin bubungan kagad, no? So kahapon ay nilatagan namin to, hindi natin nakuha na ng video. Ito ay low bat tayo, no, at mahabang brown out. So yan po, makikita po ninyo, no, yung nalatag namin na yan ay 10 piraso na at meron pang 10 piraso dito, pero may siwang doon na maaring ano, no, nagkulang yung computation, no. So sabi nung utol ko, bibilihan na lang ng ano, at kukulang tayo dito ng isang piraso. Yan po, no. So kailangan natin na malagyan na yan. At yung kahoy natin dyan, tabla, no, na pinatabas natin. So ilalagay na natin dito, no, para kumpleto na yung sahig. At dito kakaroon ng dingding dito na 3 feet yung sukat. Pagmula dito, sukat tayo ng 2 paakyat 3 feet, no, para ang purpose naman yung dito sa baba na nakasiwang ng 2. So yung pagwawalis natin ng dumi ng kambing, kaya hindi tayo mahirapan, no. So yan po ang update sa ating ginagawa, no. At patuloy tayo ngayon, no. Tutuloy na natin habang maaga pa dahil maya-maya mainit na ito, no. Ito naman yung likod ng ating bahay ng kambing, no. Yan, at sumasabay tayo sa ating mga kababayan, nandiyan sila nagtatanim ng palay, no. Yan. So Ito, hindi ko alam kung diretso na yung kanilang pagtatanim hanggang dito. Dahil okay na ito, tapos na, tanim na lang, no? Ayan sila, oh. Sumaring bago magtanghali siguro matatapos na nila, no? Kasi marami naman sila, isang hilera. So yan yung trabaho, no, na hindi ko na kaya dahil yung pagyuko ng matagal, nahihilo ako, no? At napakasakit ng aking baywang, no? Yung ganyan pag tatanim ng palay. Yan, shout out sa ating mga kababayan, no? No, sa ating mga kababayan, ito po yung buhay natin, buhay sa probinsya, no? Yan, kikita po ninyo. Land preparation hanggang magtanim. So okay naman, ha? Kahit papaano, pagkain lang ay solved na. So yan, tuloy na kami dito, magbububong na, no? Magandang umaga po, maraming salamat. So tapusin na namin to, no? Yan. Bago tayo lilipat sa kabila. Masyadong matalim yung yero, kaya gagamit tayo ng guantes, no? Masyado. Ito na. Buwan mo na, di ba? Ito maganda.
So hindi muna namin tatapusin to dito, no, dahil delikado yung patungan. Gagawa pa kami ng panibagong patungan. Bumibigay yung tinutungtungan niya dyan. So lilipat na kami dito. Dito na kami sa kabila, no. Dito na. So maubusan tayo ng oras dyan, no. Mamayang hapon siguro natin itutuloy dyan, no? Yan po. Yan po yung kabuuan na ng 11 piraso. So dito sa kabila kasi masyadong malaki yung pag-ano namin, dalawa-dalawa yung gastos namin na pagtatakip dyan, no? Yung ano niya, yung curve niya. So dalawang patong yung ginawa namin. So sana isang patong lang dito. Susubukan namin yung isang patong na lang dito sa kabila, no? At monitor type yung ano natin ito, klase ng bubong natin. So yan po, no? At dito tayo mag-uumpisa uli.
Oy, oy, yo, yo,
Eh, kaway-kaway kayo dyan. Naka-video kayo. Kaway-kaway sa nagatanim ng palay. Naka-video kayo. <laughs> Oh, kayawan kayo dyan. Oh, shout out. Oh. Ama den na ka ba dyan? Siya ba mapia man ni?
Kita di ka kagat. Oh. Ahmad. Ahmad. Hi. Hi. Dia pakai sakit belakang ya, ning tawa si Ahmad. Ahmad. Ahmad, Ahmad.
Yan yung kabuuan, no, ng bubong natin. Oh, sayang, may kulang tayong isa.